Sa video natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng malinis and professional na portfolio website gamit ang CodeDesign A I. Hindi mo kailangan ng design experience o tech skills para magawa to. Madali lang sundan kahit first time mo gumawa ng website. Hey guys, ako nga pala si Ashley at kung isa kang freelancer na nagsisimula pa lang, para sa'yo talaga tong video na to. Baka isa kang graphic designer, photographer, copywriter, o developer na gusto mag-build ng presence online. Yung website mo kasi ang first impression ng mga clients sa'yo. Gamit ang CodeDesign, makakagawa ka ng legit looking website in less than an hour. Kahit hindi ka nakagamit ng website builder dati, kaya mo tong sundan easily.
T
So tara, simulan na natin step by step. Una sa lahat, ano nga ba ang CodeDesign A I? Isa tong website builder na gumagamit ng A I or artificial intelligence para tulungan ka gumawa ng maganda and functional na website na halos walang effort. Ginawa talaga to para sa mga taong walang oras mag-aral ng coding o matagalang pag-aayos ng layout. Sasagutin mo lang ilang tanong tungkol sa gusto mong website, automatic na itong gagawin ng layout, content, and visuals mo.
Con
Lahat yan nangyayari sa loob lang ng ilang minuto.
sa
Perfect to para sa mga freelancers, content creators, o small business owners na gusto ng professional looking site na walang stress sa tech stuff.
con
And ngayon, gagamitin natin to para gumawa ng buong portfolio website that will showcase your work, tell your story, at makakatulong sa'yo makahanap ng clients. Bago tayo mag-jump in sa paggawa, pag-usapan muna natin ang key features kung bakit kakaiba ang CodeDesign. Una, A I-powered to, ibig sabihin kayang gumawa ng layout, sections, and pati rin website text ng automatic, hindi mo kailangan magsimula sa wala kung hindi mo gusto. Pangalawa, built-in customization tools, kaya pwede mong baguhin ang fonts, colors, spacing, and layout pagkatapos mabuo yung A I site mo.
pwede
It means makikita pa rin yung personal brand mo sa design.
in
Magmumukha pa rin ikaw ang gumawa. Kasama rin dito ang mobile optimization, kaya automatic na maganda ang website mo sa kahit anong screen. Importante talaga yan, lalo na halos lahat ngayon sa cellphone na tumitingin ng websites. CodeDesign makes sure your site looks great everywhere. And lastly, meron din itong S E O settings at mabilis na hosting, kaya mabilis mag-load ang site mo at lumalabas din to sa search results. Lahat to ay nakapack sa isang beginner-friendly platform, kaya ito ang gagamitin natin ngayon sa walkthrough na to. Kung gusto mong i-check ang CodeDesign at sumabay sa step-by-step tutorial na to, may link sa description below. Pagka-click mo doon, i-type mo lang kung anong klase ng site ang gusto mo at automatic na tong gagawa. Pwede ka rin mag-sign up muna kung gusto mo lang mag-explore. Pasok mo sa loob, ganito yung itsura ng dashboard. Dito mo makikita lahat ng projects mo at pwede mo silang i-manage o i-delete anytime. So tara, gawa na tayo ng bagong project para sabay-sabay nating simulan from scratch. Pwede kang gumamit ng A I, gumamit ng smart template, magsimula from scratch, o gumawa ng funnel. Pero sa example natin, A I pa rin ang gagamitin natin para automatic mabuo ang lahat. Gagawa tayo ng business website para sa photographer. Tinype ko, Modern Photography Portfolio Website for a professional photographer specializing in wedding portraits and lifestyle shoots. Ilagay ko na rin na gusto ko ng malinis and minimalist na design, may malaking high-quality galleries, at may about section. Kasama rin dapat ang pricing, booking, and contact form para sa mga inquiries. Dapat warm, creative, and professional ang dating para ma-attract ang clients na gusto ng timeless at artistic photography. Pag-click mo ng Create Custom Site, automatic na ginagawa ng A I ang buong website sa loob lang ng thirty seconds.
Nilagyan pa nito ng images at text na bagay sa theme. Gumawa na agad ng buong site, my home, service, about, F A Q pages. Siyempre, papalitan mo rin ng mga images at text para maging sarili mong content. Pero maganda tong starting point at pwede mong palitan ng theme anytime para bagay sa brand mo. Ngayon, pwede mo nang i-edit lahat ng madali. Halimbawa, kung gusto mong baguhin ang isang section, i-click mo lang to at pwede mo nang i-edit o gamitin ang tinatawag nilang A I magic. Kaya nitong pagandahin ang writing mo, paikliin o pahabain ang text o pasimplihin ang language ng automatic. Pwede ka rin maglagay ng custom prompts para mas tunog ikaw yung nasa text. Siyempre, pwede mo rin baguhin ang mga buttons. Kung gusto mong makita kung anong itsura sa tablet o mobile, pwede mong i-switch ang view easily. Kung gusto mo ng ibang example gaya ng wedding planner, kaya mo rin mag-generate ng bagong website in less than a minute. I-describe mo lang kung anong gusto mo. Click continue at hayaan mo ang A I gumawa ng magic. Sa loob ng thirty seconds, meron ka ng buong website. Automatic nitong nilalagay ang title mo, services, gallery, pati testimonial sections. Pwede mong i-customize lahat para tumugma sa portfolio mo at vibe ng brand mo. Ikaw na bahala kung gagamit ka ng template o magsisimula from scratch. Pagtapos tong gamitin ng ilang beses, napapansin ko na mas dynamic ang templates and personally gusto ko yun. May kasama rin silang magandang animations and layout, pero syempre pwede mo pa rin baguhin ang kulay, font at lahat ng details para bagay sa brand mo. Pwede mo rin i-preview ang website mo sa iPad at phone view. Sa totoo lang, ang linis at modern ng itsura kumpara sa ibang website builders na nasubukan ko. May iba kasi na sinasara ang mobile view, pero dito maaayos mo pa rin lahat ng layout. Pwede mo ring i-regenerate tong site kung gusto mo ng ibang layout o tone. Ang maganda pa dito, you can edit everything the same way whether you start from scratch or use a template. Personally, mas gusto kong starting with a template, then customizing it from there. Siyempre, dadagdagan mo rin ng mga portfolio photos mo at client testimonials. Diyan magiging mas personal at totoo ang dating ng site mo.
Gusto ko lang din ipakita kung gaano kabilis tayo nakakagawa ng dalawang separate website sa loob ng ten minutes. Ang dali lang. Syempre, nilagay rin ang sariling copy mo at iba pa. Ang kailangan mo lang gawin pagkatapos ay i-click ang publish. I-add mo na lang ang domain at hosting mo, tapos click publish at ready na ang site mo. Lastly, gusto ko lang pag-usapan ang ilang pros and cons at kung bagay ba to sa'yo o hindi.
Simulan
Simulan natin sa pros. Sobrang bilis. You can go from nothing to a live website in under an hour. Nakakatipid ng oras ang A I content, nagbibigay ng starting point lalo na kung ayaw mo magsulat tungkol sa sarili mo.
at
Simple lang ang editor pero flexible para magmukhang sa'yo yung site. It again also works great on mobile, like really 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 well compared to anything I've ever seen. At S E O ready to without extra plugins.
ngayon
Ngayon, para sa cons, kung gusto mong mas advanced na layouts o animations, medyo limitado. Pero ulitin ko, magsimula ka sa actual templates, makakuha ka ng mas advanced na animations and layouts kapag ginawa mo yon kaysa magsimula lang from scratch gamit ang A I. Ang A I-generated copy ay sobrang ganda bilang starting point. Pero syempre, gusto mo pa rin i-tweak to para maging natural at parang sa'yo yung boses.
point
Also, another con is there's no built-in blog yet, so if content marketing is your thing, you'll need to embed or link to an external blog platform. Now, I just wanna quickly show you what the plans and pricing options are. May ilang options sila dito. Meron silang seven day money back guarantee na ang ganda kung sakaling hindi mo magustuhan.
T
Pwede mo laging subukan. I was even showing you the free plan, so you can go ahead and just give it a little trial run if you use our link down below. I-share ko yung yearly rate kasi dito mo makukuha ang best price. Meron silang portfolio plan na seven dollars per month per site. Built yearly to. Makakakuha ka ng isang portfolio site, unlimited pages, one hundred contacts, one thousand visitors per month, payment integration, regular support, at limited A I credits. Next is the individual plan. You can save seventy percent off, which is just twelve dollars per month per site at built yearly pa rin. Makukuha mo halos lahat ng nasa portfolio plan pero may isang website at funnel, unlimited pages, maraming contacts, at maraming visitors per month, payment integration, at regular support.
Mar
Then there is growth plan, which is twenty-four dollars per month, billed yearly. Right now, with that sixty-six percent off, makukuha mo lahat ng nasa individual plan pero mas marami ang benefits.
pero
Isa pa rin ang website pero makakuha ka ng five collaborators, ten thousand contacts, three hundred thousand visitors per month, version history, payment integration, premium support, at isang free na domain.
P
Lastly is the agency plan, which is eighty-three dollars per month billed yearly with eighty percent off. With this, you can get one hundred websites, one hundred funnels, ten collaborators, unlimited pages, one hundred contacts, version history, payment integration, and twenty-four seven support.
one support.
Meron talagang plan na swak sa needs mo at ang cool pa dito, may seven day money back guarantee sila. Kaya kung hindi mo talaga magustuhan sa loob ng seven days, pwede mong i-refund yung pera mo. If you wanna check out all the plans more in detail and get started for free, use our link down below.
If
Gusto ko lang magitin na affiliate links to.
gusto
Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na commission pero wala naman dagdag na gastos from you. Kaya kung pipiliin mong gamitin yung links namin, thank you so much in advance sa suporta mo kasi it helps us continue to create free content and tutorials just like this.
kaya kasi so kung
Is CodeDesign for you? Kung freelancer ka na gusto mong mailagay ang work mo online, easy nang hindi natatrap sa perfectionism, WordPress headaches, or coding rabbit holes, yes, sobrang worth it nito.
word yes
CodeDesign A I gives you everything you need to create a clean, modern portfolio that looks legit without hiring a designer or learning a single line of code. Honestly, mas mabilis mong malaunch ang site mo, mabilis ka rin makakuha ng clients. Alam ko nakaka-intimidate gumawa ng first website. Gusto mong magmukhang professional, maging ikaw talaga ang feel, at makatulong makakuha ng real clients. Hindi lang basta matatambak doon. The truth is, you don't need to have it all figured out. Mag-umpisa ka lang sa kung anong meron ka today and build from there. That wraps up this video. Don't forget to like and subscribe to the channel and leave any comments or questions below.
Don't
Gusto naming makarinig ng feedback nyo. Ang channel na to ay para tulungan kang gumawa ng smart, simple website kahit nagsisimula ka pa lang from zero.
simple kahit.
Thank you so much for watching and kita-kits sa susunod.